I made up my mind. I'm pretty sure. Pagpapalitin na natin mga kabokals. Yan, ilalagay natin dito yung 6 months old. Ito lahat ipo-pull out na ito mamaya. Ilalagay ko na ito sa breeding pen doon. Yun, yung breeding pen na yun. Isa yun sa ayusin nila rin mamaya, magpapalagay na ako ng patungan ng tray natin na pugaran nila. Kasi ito mga to, sanay ito sa ano eh. Sanay ito mga itlog sa tray. So, inisip ko, dali na kagad sila doon nang wala pang pugaran. Ang problema, baka masira yung kanilang ugali na nangingitlog sa tray. So, ang gagawin ko, bago ko sila dalihin doon, magpapagawa na ako muna ng mga patungan ng tray. Para pag dinala namin mamaya doon, may mga tray na. So, kung sino man ang mangingitlog, andun pa rin yung nakasanayan nila na itlogan na tray na nasa taas. Ayan. Hello mga kabokals, good morning. So ito si Renan saka si lolo niya ang ating nakuha ngayon kasi puro may gawa. Si Johnson may gawa, si Eman, si Emon may gawa. So ito ang ipagagawa ko sa kanila. Ituturo ko muna. Ito, Renan. Bali, ano, grabe putik mga kabokals, patindi ng patindi ang putik. Kunin nyo muna lahat nung, kasi puputulin natin to. Tatambakan na natin yan eh. Papatayin natin yan hanggang dito. Hanggang dito. So ito, itong net na to, iba ito. I-secure mo muna yan, talian mo ng mahigpit. May nylon pa ron eh. Talian mo na mahigpit yan. Saka mo gugupitin to. Gugupitin mo. Tapos kukunin mo yan. Yung mga net na yan. Kukunin nyo. Diba nakatali lang naman yung mga nylon yan. Kukunin nyo ng buo ah. Yung magagamit pa natin, iro-rolyo nyo.
Bali, doon na ano yun, pag ganun.
Hindi, ito muna secure mo. Ito muna, tatalian mo muna to.
Talian ko muna dito.
Tatahiin mo. Tatahiin mo ganyan. Kasama to dito ah. Kasama to niya. Kasi puputol, lalagariin natin to pag ano eh. Lagariin natin yan. Yan, yun muna ang gagawin nyo. Tapos, pag natahi mo na yan, mahigpit ah, higpitan mo ah. Gugupitin mo na yan, di ba? Gugupitin mo. Kukunin nyo naman ngayon niya, kakalasin nyo na yung mga tali niya. Kukunin nyo yung net na buo. I-rolyo nyo. So, ang banat niyan, ano, dito muna, tapos rolyo, dito, rolyo, hanggang sa makarating kay Ron. Para nakarolyo siya, hindi siya magbuhol-buhol. Ah.
Tatalian muna namin dito.
Oo.
Tapos, gugupitin mo yung sa likod.
Oo, puputulin niyo na, gugupi.
Puputok din dito.
Hindi, dito lang, wala kang gagalawin doon.
Dito lang.
Ito, di ba, sinasecure mo na to.
Ah.
Talian mo na, tinahi mo ng ganyan, maigpit. Tapos nakaikot ka na rito. Gugupitin mo na to.
Dito.
Puputulin mo na yan. Tapos, kakalasin mo ng mga tali, iro-roll mo na siya.
Ah.
Hanggang sa makarating ka, makuha mo yung buong net.
Dala ito lang yung tatalian.
Tatalian lang niya kasi yan ang matitira eh. Yan ang magiging ano na yung umpisa na uli. Ito kasi tatambakan na natin yung kanal na yan.
Maganda.
Papatayin natin yan.
Ito hindi na to.
Yan, existing pa rin yan, kanal pa rin yan. Hindi natin gagalawin yan. Kaya ito, kunin mo yung nylon doon sa ano, sa kubo. Ayan. Tay, kaya pa ba, tay? Ha? <laughs> Nag-aalala ko din kay tatay kasi magpapahakot ako ng lupa mamaya. Kaya pa magbuhat ng ano?
Oo.
Ng lupa?
Oo.
Ah, ayan. <laughs> Wala.
Ako nga may kanal doon.
Ay, ikaw ba ng kanal dyan?
Kay Gigi.
Ah, naglilinis ka ba dyan kay Ate Gigi?
Oo. Aba.
Ah, ay, ikaw yata yung nakikita ko minsan na nag-ano dyan, naglilinis.
Oo. Ako naman ito nag-awag niya.
Ah, ikaw pala yun. Mm. Yan kasi, wala ibang makuha si Rena na ano, kasama. Sinama niya yung lolo niya. <laughs>
Itong buho. Okay.
O yan, tatanggalin na nila, lagariin natin yan mamaya. Ito, oh.
Papunta na lang ako, ano.
So ito na lang pang putol mo sa net. Wala akong gunting na ano eh. Kubra, ayan, ganyan. Higpitan mo, ah, nan. So pagka na ano mo na yan, na-secure mo na yan, tayo pwede ka na ron. Doon kayo. Doon kayo mag-umpisa, sa lubong kayo ni Renan. Yung kakalasin mo. Kakalasin mo yung mga net. Ay, pwede mo nang umpisahan doon. Kalasin mo na yung net doon para sa lubong kayo. Nakatali, wala naman alambre ito, no? Ayun, grabe, oh. May mangga pa. Saan galing itong mangga na to? Ano? Ayan, oh. Ito nga, natapos natin kahapon, oh. Ah, hindi na sila makalabas. <laughs> Ayan, tay. Kaya mo bang ano yun yung tali? Kailangan mo ng pamutol. Tay, hiramin mo muna yung ano, yung tabas kay Renan. Putulin nyo nila yan, yung ano, yung mga tali-tali na ganyan. Para maano kayo, mapabilis. Ayan, so yun. Pakalas ko kay tatay yan. Ah, salubong na lang sila. Ayan. Kasi wala <laughs> ginagawa yung isa. Para pare sila may ginagawa. Eh kasi ano, hinihintay nga natin si Kuya Johnson na makatapos doon sa ginagawa niya bago natin patira yung kanal talaga.
Kaya ito sila rin, mga minor lang muna patitira ko para tuloy-tuloy na. Pagka pwede na si Kuya Johnson, tuloy-tuloy na. Pero ito, tatambakan namin mga kabokals. I made up my mind. I'm pretty sure. Pagpapalitin na natin mga kabokals. Yan, ilalagay natin dito yung 6 months old. Ito lahat ipo-pull out na ito mamaya. Ilalagay ko na ito sa breeding pen doon. Yun, yung breeding pen na yun. Isa yun sa ayusin nila rin mamaya, magpapalagay na ako ng patungan ng tray natin na pugaran nila. Kasi ito mga to, sanay ito sa ano eh. Sanay ito mga itlog sa tray. So, inisip ko, dali na kagad sila doon nang wala pang pugaran. Ang problema, baka masira yung kanilang ugali na nangingitlog sa tray. So, ang gagawin ko, bago ko sila dalihin doon, magpapagawa na ako muna ng mga patungan ng tray. Para pag dinala namin mamaya doon, may mga tray na. So, kung sino man ang mangingitlog, andun pa rin yung nakasanayan nila na itlogan na tray na nasa taas. Ayan. And then, pagka na-vacate na to, pag wala na manok, patatambakan ko yan. Yun, kukunin namin yung mga panambak dun sa bahay na ginagawa. Tatambakan niya kasi wala no time to sanitize na ako eh. So, ang gagawin ko, tatambakan na lang lahat ng bagong lupa yan. Tatambakan ng bagong lupa. And then may ipa akong, may apat na sako pa akong ipa na natira doon. Saka naman yun ang ilalatag sa ibabaw. And then, ililipat na yung mga 6 months old. Ayun, gagawan ko ng paraan yun para masanay sila mangitlog doon sa tray. Hindi na natin babaguhin yan. Yan pa rin na magiging itlogan nila. Sasanayin lang natin. May gagawin ako dyan mga kabokals. Makikita nyo. <laughs> Ayan. Ayan. Kaya ba lagarin to? Nan? Ayan oh. Yan na. Tapos, ano? Sige, hintayin muna kita dyan. Ayo, bago ko iwanan mga kabokals. <laughs> Gusto ko maputol muna yung net para ano. Kasi yung mga kawayan na yan, gagamitin natin yan doon sa gagawin natin patungan ng tray. Kaya mga kabokals, ito mga kawayan kasi na po pwede pa rito. Yun ang gagamitin namin na patungan ng tray. Para hindi na ako bibili ng coco lumber, sayang eh. Dami pa kawayan doon. May nakabalagbag pa nga dyan sa mga ano, sa putikan na yun. Oh. Kaya naman siguro parang gagawa lang kayo ng ano, ng patungan ng tray. Yung ano yung katulad ng gano'n, no? Kita mo yung sa loob ng kulungan? Kayang-kaya nyo, no? Kahit ikaw, kaya mong gawin lang yun, no? Ayun, kawayan na din naman ginamit ko rin, eh. Bili lang siguro tayo pako.
Ay, kinakamusta ka ni Ma'am Vilma? Oh, ano masasabi mo kay Ma'am Vilma? Ma'am Vilma, ito na hinahunting mo.
Sa trabaho po ako, kaya hindi na mahanap eh.
May ino-offer sa'yo. Ano ba nangyari sa trabaho mo? Sa car wash?
Ay, umalis din po kasi nga po yung nangyari kay Papa.
Ay, nagpaalam ka?
Opo.
Ah,
Eh, di naman po pwedeng hindi umalis to kasi walang mag-aalala kay Papa.
oo. Eh, diyan ka muna pala.
Kaya po may trabaho. Opo.
Eh, paano yun? Baka tanggalin ka ron.
Umalis na rin po siguro. Umalis na rin po.
Ay, umalis ka na rin doon.
Opo.
Ba't mahirap, ma? Mahirap.
Puyat.
Ah, puyatan kasi kahit ano, no, madaling araw ang
May darating po kasi na alas 12 ng gabi. Kailangan po namin linisin yun.
mga taxi o jeep.
Hindi po. Jeep.
Ah, mga jeep. Pero malaki sweldo.
Depende po. Depende.
Ah, depende sa linis o sa dating ng jeep.
Jeep. Sa jeep po. Opo.
Hmm.
Kasi po yung ibang driver po, minsan hindi bumabiyahe.
Oo.
Minsan, mababa lang po yung ano namin sa isang araw din. Nasa 300 lang.
Ay, 300 lang din, no?
Opo.
Ah, mababa rin. Pero libre kain.
Tanghali lang po.
At tanghali, merienda, bahala ka na.
Opo.
Saka gabihan.
Gabihan lang po bahala na ako. Pero tanghali, tas merienda.
Ah, meron kayo merienda din.
Opo.
Hmm. Pero mababa pa rin yung 300.
Mababa pa rin.
Oh. Buong araw, tapos hanggang gabi trabaho. Ah, mahirap nga. Tapos 300 lang bayad sa inyo.
300 lang. Pero pag mag-isa ka naman po, siguro 600 kita. Ano.
Hmm.
Tapos mahirap pag isa.
Oo, mahirap. Sinabi ba sa'yo ni Eman? Ni Emon?
Na, ayun, tungkol po sa, ano,
Yung ino-offer ni Ma'am Vilma? Gagawin ka katiwala sa bahay. Kaya lang sa Bataan nga yun.
nga, sa Bataan nga po eh.
Oo.
Nga po.
Napag-isipan mo na ba? Pwede ko namang hindi sumagot ko.
Pag-iisipan ko pa lang.
<laughs>
Pag-iisipan ko pa po.
Pag-isipan mo pa.
Opo.
Oo, sige. Hindi pa naman siya uwi ngayon. Anong buwan ba siya uwi? August yata, September, kung di ako nagkakamali ang uwi niya. O, meron ka pang ano, ilang buwan para mag-isip.
August. Meron pa iba.
Ah. <laughs> Ayan, Ma'am Vilma. O, kinausap ko na si Renan. <laughs> Pag-isipan pa raw niya.
Pag-iisipan ko pa po.
Ayan, patuloy mo na yan. Ay, kunin mo kay Lolo yung ano, yung tabas.
Tapos, ito sila. Iwain ko na po ito na.
O, ayan, hiwain mo.
Dito.
Hmm. Pwede mo munang ano, luwangan dito, ayan ah. Tanggalin mo na yung mga tali-tali niya. Kaya lang iaano mo yan, itong tali na makukuha mo dito, i-secure mo ulit yan kasi karugtong yan dun eh. Hmm. Hugutin mo muna yung tali, secure mo muna ron. Hindi, yung tali ano lang, ayan. O tapos i-secure mo dyan. Yan. Ganun din sa kabila gagawin mo ah. Yan para hindi lumuwang yung sa kabila kasi ano yun eh, hindi natin gagalawin yun eh. Kaya mga kabokals, hindi kasi gagalawin yan. Yan pa rin yan. Saka ito, yan pa rin yan. Yung sa kabila, putulin mo rin.
Kuha ka na medyo mahaba-haba. Ah. Wala kasi tayong gunting na ano. Ha? Di, sige, okay lang yan. Diyan ka na puputol. Hindi. Hindi, wag mo na galawin yan. Ibuhol mo na siya ron. Ibuhol mo na siya ron. Tapos, diyan ka na puputol sa ano niya, pagkalagpas niyan. Kita mo na. Yan. Di pag wala kang trabaho nan, sakay ka na pumasok. Yung harvester, no?
Ayun nga po, sabi sa ni Kemon eh.
Ha?
Hindi po sinasabi sa ni Kemon.
Oh, harvest yung katulad pinapagawa ko sa inyo dati, tas sasakati tayo. No. Eh, si Emon eh, aalagaan ko dapat yun eh. Iniwan ako eh. <laughs> Aalagaan ko dapat yan eh. Sabi ko nga, gagawin ko na kayo regular. Kayo dapat gagawin ko na kayo regular. Eh, umalis ka nga.
Ayaw nga po sinabi.
Eh, si Emon naman, iniwan din ako. Eh, ito, nagbabalik ka. <laughs> Walang joke kayo.
Hindi yung nga ni Kemon. Okay po.
Ayan.
Ito yan dito po.
Doon na, lalagpasan mo yung binuhol mo na yon. O, lalagpasan mo yan. O, wala na naman si Dagol, mga kabokals. Ayan. Puro lang. Makaya naman.
Ayan naman.
Ayan, so pag naputol niyo na yan, pwede ko na silang iwan. Ayan. So, ganyan mo. Nana, ito kunin ko na to para hindi madumi yan. Kukunin niyo lahat ng mga tali sa net. Ano niyo ng ano ng pwede pang gamitin. Tapos, pagka nakuha niyo na yung net, saka niyo babaklasin itong kawayan. Yan, lalagariin niyo yan.
Lalagarin po.
Tawagin mo ako bago mo baklasin yung kawayan. Yan lang muna ang net, ha. Ipapakala ko manok. Ayan. Nan, ito gamitin mo lagari, ha. Ayan, oh. Shout out kay Sir Joseph Tapang from Japan. Sir, oh, ito pa yung lagari binigay mo sa akin, buhay pa. Medyo kinakalawang na nga lang. Matagal na kasi. Pero matalas pa. Yung extra blade niya, hindi ko pa nagagamit. Nasa bahay pa. Ayan. Sir Joseph Tapang from Japan. Siya po nagbigay niyan. Oh, ayan. Ayan, so puputulin niya yan hanggang dyan. Ayan, tapos kunin niyo yung kawayan. Ayan, ganyan, oh. Ayan.
Oh, nagkakagulo ang mga manok natin ha. May itlog ba dyan? Yan. Iwanan muna natin sila at papakain ako ng ating mga alaga. Ayan, balikan natin sila. Natapos na yata yung pagtanggal ng net. Kamusta kayo? Masikip talaga mga kabokals, oh. Masikip talaga sila dito. Kaya kailangan talaga doon sa kabila i-utilize natin yung isang coop number 1 para sa kanila. Kasi naisip ko paghihiwa-hiwalay nga pala natin yung mga thunders. So halos wala na rin palang gagamit ng malaki na yon. So ayusin na lang uli natin. Yung pugaran naman na ginawa ni Emon dyan dito, magagamit natin yung for breeding. For breeding na lang po yan. And then yung mga tray na yon na nandun, siya pong gagamitin natin sa mga 6 months natin. Yan oh, tapos na. Yan sinasabi ko. So ito, tatambakan namin yan. Papatay namin yan mula doon hanggang dito. Tatambakan namin yan. Pero ano na yan, hindi natin tatrabahuin ngayon yan. So gagawin natin, gagawa tayo ng patungan ng tray, ganun. Ito, tignan mo muna. Tignan nyo muna yung gagawin natin. Ayan. Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Nan. Kita mo? Kaya no? Dali lang ako, ginawa ko mag-isa yan. Baka lang mag-isa gawa niyan. Ayan ha. So, yun. Kunin mo yung mga pwede pa. Ayan oh, yung mga solid pa yan. Mga mapuputol pa natin yan. Ito, baka pwede pa ito mga nasa gilid-gilid na to. Ayan. Pati ito. Ito, tanggalin nyo na rin pala to. Itong screen. Mabubunot ba to? Tanggalin nyo na yan. Para makuha natin to. Ano pa yun eh. Magagamit pa natin yan. Kahit itapon mo na yung screen na yan. Sirain nyo na. Andyan yung tabas, di ba? Kahit sirain nyo na na ano. Sikwatin nyo na lang. Sikwatin nyo na lang yung mga yero. Ayan, ayan pala. Nabubunot pala. Huwag mo lang sirain yung nakaharang doon. Yung nakaharang para sa labas. Ayan. Kasi magmula dyan mga kabokals, tatambakan na namin yan. Para nga yung pag-agos ng tubig doon sa kabila. Ayun, no? Maagos kasi yung tubig doon sa ating kambingan. Galing dito sa kanal na yan eh. Kaya pagka na ano to, napatay ito, hopefully, wala na aagos sa tubig doon. Itong mga ano to, tay, ano na? Ano ba to?
Ano na yan?
Mga ano?
Complete
Hindi, tatapon nyo na yan sa labas mamaya. Wag ano. Oo. Ayan. So doon kami gagawa mga kabokals. Kasi, yun nga, kailangan natin ma-evacuate na to. Ang plano ko, pag tinanggal sila dyan, diretso sa breeding na. Para ano na. Kasi kung ililipat ko pa sila ron na hindi maayos, tapos tatanggalin na naman sila doon para ayusin yung pugaran nila. Diba? Doble-doble trabaho. So, one hit na lang tayo. Ayusin muna yung pugaran, hapunan, and then select tayo ng mga breeders. Diretso sa ano na, diretso allocate na nung kung saan sila mapupuntang tandang para ano na, diretsuhan na. Para ma-start na rin po yung breeding kasi marami na rin naghihintay ng fertile eggs. Yan. Total, wala pa naman si Kuya Johnson eh. May ginagawa pa siya sa iba. Hindi pa nila maumpisahan yung kanal. At least eh, maayos ko yung kinalalagyan ng mga manok natin muna. May mga kulungan naman tayo. Alam ko. Oh, ito po yung ating foot bath. <laughs> Please step on the mud before entering the chicken area. <laughs> Ayan.